Aalis sana ako mag-isa lang kaso ayaw magpaiwan nitong maliit ko. Kaya sinama ko na. Pero minsan pag nasa mood naman nagpapaiwan siya. Dahil sumama na rin siya, napag-isipan ko na rin na bilhan na rin siya ng bag. Bago kami bumili ng bag, dumaan muna kami dito sa Tucson. At pinapili ko na rin siya kung anong gusto niyang pagkain. Sa sobrang dami hindi siya makapili kung ano ang gusto niya. Isip-isip muna ang inday. Yung hirap na hirap na siya pumili, akala mo totoo. Kunwari lang yan ha, mamaya dami na niyang bitbit. Tinuro ko na rin sa kanya itong icing kasi favorite niya to, pero ayaw daw niya. Tapos nakita ko itong bukayo. Na-curious ako dahil sobrang liit na ngayon, dati ang laki pa nito. Bumili lang ako ng isang piraso at nakita ko tong whistle candy, gusto daw niya. Pag nakikita ko ang mga pagkain na to, naalala ko talaga yung bata pa ako. Di ko akalain, uso pa pala talaga yung mga pagkain na ganito ngayon. Pag nakikita ko yung mga ganito, nai-miss ko talaga yung pagkabata ko. Habang busy rin ako sa pamimili, may isa naman dito, enjoy na enjoy sa pamimili. May pasayaw-sayaw pa talaga. Oh. Halatang gustong-gusto niya talaga yung mga nakikita niya. Obviously, yung bubble gum nakita na naman niya, pero binabawal ko sa kanya yan. Pero ito, pinilit pa rin niya. Hindi talaga siya mahilig sa bubble gum. Pero simulang nabigyan siya ng kaklase niya, nagustuhan niya at madalas na rin siya magpabili ngayon. Dahil sharing is caring, natikman, ayun, binalik-balikan. Ay, may ganon.
Tinuturo niya itong nagrayang pula na hindi niya alam na maanghang.
Bale, yung tinuro ko sa kanya yung kulay yellow dahil hindi nga maanghang. Nakahiligan na rin niya kumain ng mani ngayon. Katapos namin mamili sa Chuson, pumunta na kami dito sa palengke. Pagpasok na pagpasok pa lang niya, nakita niya itong Barbie. Sinek na rin namin kung may damage, ngayon nakita ko ang dumi kaya pinalitan ko. Bale, yung presyo niya ay halagang one one fifty. Sulit naman kasi may dalawang bag, isang lunch bag, isang lagayan ng pencil case. Dahil nagustuhan nga niya, ito, hila-hila niya agad. Feel na feel talaga niya. Naglakad-lakad kami at nakita namin itong mga school supply. Ano pa ba, nakita ng maliit at namili agad. Agad niya itong nakita ang yung glue na may glitters. At itong Fairy Tales Dreams din nagustuhan niya. Isa itong maliliit na cards tapos kukulayan niya gamit yung watercolor. Maganda talaga mamili dito kasi mga mura lang ang mga binebenta nila. Sa paglalakad namin, nakita namin itong bag na design na horse. Napili ko siya at nagustuhan naman niya yung horse kaya pinalitan niya yung Barbie niya. Sakto lang din kasi yung horse ay nag-iisa na lamang at ang ganda naman talaga. Mas mahal nga lang ito ng forty pesos kasi sa Barbie one one fifty, ito naman one one ninety. Kung akong papiliin, mas gusto ko na rin yung horse. Akalain mo, nag-iisa na lang din yan.
Para sa kanya talaga yung bag.
Maganda talaga mamili ngayon kasi mahirap na may pagsabayan pag orasan ng pasukan. Dahil may nakapagsabi nga na yung grade one ay madaming libro, kaya naisipan ko na rin siya na bilhan ng bag na may gulong. Para nga naman hindi siya mahirapan sa pagbubuhat ng bag niya. Napunta na rin kami dito sa part ng mga pantali ng buhok at mga pangsabit sa bag habang namimili. Tapos napansin ko tong nasa kamay niya na kulay green. Pinatanggal ko kasi hindi nga naman magmamatch sa bag niya. Pinapalitan ko at naghanap ako ng kulay pink. Sakto naman may kulay pink na mermaid na favorite niya. Higit sa lahat itong horse. Ang cute oh, kulay pink talaga.
Bagay na bagay sa bag niya. Pumunta na rin kami dito sa may mga papel at lapis. Tapos bumili na rin akong dalawang pad ng grade one na papel. Habang itong bata may nakita na naman na maliit na notebook. Pinag-interesan na naman. Bumili na rin ako ng lapis na isang peraso na Mongol two. Sa dami ng pinapakita ng anak ko sa akin, pinapili ko lang siya ng isa. Hirap pa talaga siya mamili eh. Kasi sayang nga naman kung bibili mo lahat kasi paglalaruan lang niya at sulat-sulatan lang kung ano-ano. At tamang tingin lang din ako kung ano mga nakalagay dito. May mga numbers, drawing book, at coloring activity ng mga isda naman to at may kasama mga sticker. Pumunta na rin ako dito sa frame section. Namili ako ng design kung ano yung maganda para doon sa picture ng anak ko nung kindergarten siya. Tapos yung huli namin pinunta na yung Save More. Dito lang kasi ako nakakabili ng gatas para sa kanya. Tapos nakita niya itong ring lollipop. Nakala niya umilaw, hindi pala. Tapos itong malaking lollipop naman, tig-isa daw sila ng pinsan niya. At nagbayad na rin kami. Yun lang, salamat.